Electrician na, no? Pinatak lang dito yan, galing dito. Galing saan to, boss? Itong relay na ito?
Oo, walang kontak kaya lumugutok eh.
Ah, ayan guys. Yan, oh. Oh, na-start na. Ayun na, oh. Yun. Ilang linggo ba na pa-stock, boss?
Mahigit dalawang linggo po ito eh.
Dalawang linggo mahigit. Ah.
Op! Walang kuryente pre.
Oh, walang kuryente.
Ano mo ano, sa kabila ko. Saan?
Kaya guys, check na yung mga fuse. Dito na kung may punde.
Ano ba na?
Minsan dyan din ang gagaling ang ating pagkain. Yan, magandang araw sa inyo guys. Yan, meron tayo kayo dito. Yan. Hinatak dito. Yan, hinatak. Yan, may tali pa. Yan, may hinatak.
Ano no?
Itong rebong ito.
Kakista kasi, tagal na ginagawa yan.
Yan, seven K ito. Hinatak dito. Ayaw kahit na itulak. Ayaw mag-start. Tignan natin kung anong ano yung problema ito guys ha. Ayaw itong mag-start. Na itulak, ihatakin. Ayaw pa rin mag-start. Kaya check ng ating electrician na, no? Hinatak lang dito yan. Galing dito. Galing saan to, boss?
Diyan sa Kalawang.
Ah, Kalawang. Ah, okay yan. Ah, guys, galing Kalawang pa ito. Yan, Kalawang, Laguna. Lugar sa masarap ang pinya, guys. Kung alam niyo yan. Yan, chinecheck ng ating electrician kung saan may problema kasi kahit itulak ito, ah, galing dayap lang.
Dayap, dahil dayap lang.
Kaya kahit itulak ito, ay ayaw pa rin umandar kahit anong gawin. Yan, titignan ng ating electrician.
Kakista kasi ilang araw na ano, bali, yung kaya rin napapaandar yan.
Ah, dalawang linggo din na yun. Di kaya battery ang ano niyan? Yan, check.
Kaya ano, baka na minakata ng mabait, ano.
Oh, baka may nakakagat na ano, na daga ano.
Natawa na kagat ano.
Baka may na ano. Kaya titignan natin mamaya guys. Okay guys. Wait lang, check natin electrician yan.
Wala pa!
Wala, walang connection.
Ewan ko sa'yo.
Yan, start pero wala tayong walang ka-connect connection.
Kasi start ko dito. Napakasikip, boss. Hindi ako kasi ilalim.
Itong relay na ito.
Oo, walang kontak kaya lumugutok eh.
Ah, ayan guys. Tinesting ng ating electrician. Itong relay, itong boss relay. Ito yata ang may problema. Ayan, kakabit na uli ng ating electrician. Chinek kasi ang wire. Kaya, yeah. Yan. Tinesting kasi ng ating electrician, wala palang contact to kanyang relay. Kaya pala kahit anong gawin na sira pa itong kanyang relay ito, boss relay, ano, twelve volts, so sira. Yan.
Relay sira.
Oo, yan. Sira pa natin, tinestingin, wala daw contact eh.
Start ko nga ulit. Ba? Start!
Ay, start na daw po. Yan, tinestingin natin. Pakakabyo. Tinulak dito ito guys ha, nung ano, nung ano. Oh, yun oh. Yun oh. Kanina, kanina walang ano, walang wala.
Lobat.
Yan o. Oh, na-start na. Ayun o. Yun.
Pre,
Wala man.
Wala, ano pa ba talaga? May gas ba?
Ayaw.
May gas?
May gas ba yan?
Boss, may gas ba yan? May gas. Meron daw.
Check natin, check natin. Hindi may mga pasok.
Ayan. Ayan guys ha, kanina walang redondo yun. Wala man lang ano-ano. Yung pinalitan natin yung relay, yung boss relay. Doon lang pala kahit anong gawin tulak, ayaw mag-start. Doon pala may problema.
Yan, yan.
Ilang linggo ba napa-stock, boss?
Mahigit dalawang linggo po ito eh.
Dalawang linggo mahigit. Ah. Yan, dalawang linggo ito napa-start, di na gagamit. Siguro kaya nasira yung kanyang boss relay. Nagkaroon ng ibudo. Yan. Ayaw pa rin tumuloy ang start. Pero may titignan nating mekaniko. May titignan lang para ma-check.
Release.
Ha?
Tignan ko kung may gas.
Titignan pa kung may lalabas na gas. Ayaw pa rin tumuloy yung start, guys.
Tama, start!
Pero umano na.
Up!
Hop!
Up!
Yo, meron. Ayaw lang tumuloy. Yan. Yan, nasa. Meron siyang gas. Meron, Paolo, ano?
Mamaya.
Mamaya, basahin.
Baka, baka mag-spark yung starter na ito.
Yan.
Natin
Sabihin mo muna yung spark plug.
Ayan. Titignan natin yung spark plug. Baka spark plug. Kasi ay tumuloy, ay tumuloy yung andar. Yan mga dapat gagawin, guys. Pagka napa-stock na yung sakyan. Kaya mga kailangan i-check muna bago doon pumunta sa main, main ano eh. Kasi dapat bubuksan ang starter kasi ayaw mag-start.
Ah!
Pero nagdesisyon ng ating electrician na
Oo nga. Oo nga, spark plug. Okay, start! Up! Walang kuryente, pre.
oh, walang kuryente.
Ano ba nun? Sa kabila. Saan? Ito?
Yung mga kailangan i-check para pag-stock up ang inyong mga sakyan.
Wala ha? Tingnan ko meron to.
Pag na-stock na isang buwan, isang linggo, dalawang linggo, ayan.
Okay, start! Up! Run out!
Brown out, wala pa rin kuryente. Mga
Pasusi nga po.
susi lang po, susi lang, susi. Nakasusi na, Dan.
Ay, check ko dyan ang mga fuse. Adan. Yan, chinecheck pa yung mga fuse. Baka meron may punde.
Oh.
Kaya guys, check ko na yung mga fuse. Dito na kung may punde.
Ano galing?
Minsan dyan din ang gagaling ang ating pagka hindi na-start ang sakyan. Pag may pundi tayong fuse. Yan, chinecheck pa guys ha. Yan mga kailangan gawin. Basta ayaw mag-start ng sakyan nyo, yan mga dapat yung galawin. Kailangan gawin, kailangan checkin. Yan. Fuse. Sige ulit kung may kuryente na.
Yeah.
Wala pa rin dumadaloy na kuryente. Ah. Kung saan napunta kuryente nito. Nawawala, pero chinecheck pa rin ng ating electrician yung kanya. Yun.
Start mo nga, pre. Up.
Oh! Kaya tingnan natin yung distributor, guys. Baon daw!
Tinanggal mo na.
Parang kanalawang eh.
Oo.
Start to, lilahin mo ko.
Ah, po.
Ayan, kinalawang na ang loob. Ano, parang kinalawang na ano. Kalawang na talaga. Ayan, may kalawang na. Oh, baka. Lahat nililihiyaya kasi yun yung natama sa ano ha.
Wala ka sa magnet eh, oh. Lilihahin nyo.
Kaya kinalawang na yung loob ng kanyang distributor guys. Ayan. Kinalawang na. Ayan guys, ililiha natin muna para magkulo ng connection. Kasi, kasi medyo kalawang na. Kaya siguro ayaw mag-connect ng kuryente. Ayaw mag-start distributor. Igniter kasi itong distributor nito. Uh, ililiha pa. Madalang na kasi ngayon yan, ano. Hindi ako makakuha ng pagka. Start daw, start!
Up.
Hop!
Wala.
Eh, start ba, oy!
Ah.
Start daw, oy, start! Oy, start, start!
Wala.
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 May gasolina. Nakakabaho ko. Nakain ko kay Regina, no, nakakuha ko sa lupa. Malaki naman, eh, meron lang. Nakapagkailangan. Tuwag na ako.
Yan ang igniter niya, yung nasa ilalim na yan.
Ayan guys, na-check na natin lahat. Yun na lang isang yan, yung pagmumula na wala talagang ayaw talagang umandar.
Kaya ito na ito.
Yung igniter na yan, pag nasira yan, yan talagang bibili ng may-ari.
Saan tayo kukuha nito?
Yan na lang huling option, pag sira yan talaga, walang nilalabas na kuryente. Yan talaga may sira guys, yan. Na-check na natin lahat. Fuse, spark plug, yung kanyang relay, at saka yung kanyang gasolina, lahat kompleto na, wala nang iba.
Saan tayo kukuha nito?
Wala naman tayong ano, sample na ganyan.
Yung mga wire ng mga ano, check na natin.
Wala naman tayo makakuha ng sample nito.
Yan na lang pagmumula na talagang ayaw talaga mag-start dahil dyan.
Kaya ang problema natin dyan.
Yan siguro bibili ng may-ari. Yan, i-check pa rin ng ating electrician. Guys, okay guys.
Tayo kukuha ng
Ito, kung may makakuha silang ganito eh.
igniter na yan.
Ito, may problema. Ayaw maglaba, ayaw magpangak ng kuryente. Ito, igniter na ito. Yan ang may problema.
Sila dyan, wala pa kasi dyan.
Wala naman gasoline dun eh.
Eh, pag may nakikita ko doon mga seven K na makina.
Hindi, baka gusto nila maghanap eh. Try mo, patry mo.
Wala naman sila makakuha ng dun eh. Hindi na natin matetesting dyan. Eh, wala naman tayo pag-testing na igniter. <coughs> Wala kuryente, wala kuryente.
Ikaw, kung anong gagawin dyan, hindi ano. Kung maghahanap sila o ano.
Kung makakakuha nito.
Ayun. Try mo maghanap.
Igniter.
Try mo na sila maghanap.
Tingnan nyo nga muna ro kay sa sinadyan kung meron.
Buti na baka
Tanggalin ko muna.
hindi na ba ito wala
Yan dyan. Oo, saan yun?
dito, tanong
Ito sa Balite.
May balite.
adi babayaran daw yung buo
Okay.
bagong set. Bagong set. Ha? Papagalan ako kay Danny ano.
Ayan, yan ang sira. Yan ang hahanapin. Yan, igniter. Ayaw mag-ano ng kuryente.
Pero igniter na nandyan eh.
Ayan.
Pasahan natin.
Ayan guys, ayaw yung kanyang ano, mag
Tignan mo na kung meron sila niyan.
igniter yon. Hahanapin pa nila.
Hindi ba sila nasisira eh?
Ayaw kasi maglabas ng kuryente yon, igniter yun, kaya ayaw may start to.
Ha? Oo.
Yan lang problema nun guys ha.
Sinaunang T V yan.
Kaya hahanap pa yung may-ari. Ayan.
Ayan guys, naghahanap pa yung may-ari ng igniter. Yun lang naging sira. Chinek na natin lahat. Kanyang spark plug, kanyang relay, kanyang mga fuse, saka yung mga wiring, pati mga spark plug cable. Lahat chinek na natin. Ayaw talaga mag-start, pero nung dinala dito, ay kahit redondo wala, pero napa-redondo natin, wala lang lumalabas lang kuryente. Yun lang nakita sira ng ating electrician, yung kanyang igniter. Yun ang hinahanap ng may-ari yan guys. Ah, ayan. Yan guys, sana kahit paano may mga kayong tip o idea man lang, basta na-stuck yung inyong sasakyan, pwede nyong gayahin yung ginagawa namin, i-check nyo yung mga dapat i-check. Yung mga chinek namin, gayahin nyo na para malaman nyo, makita nyo kung anong talaga may problema. Ito, yun ang nakita namin, yung igniter ng sira guys, ha. Yun ang pinabibili namin sa may-ari. Sure naman niya, yun ang may problema kasi doon lang talaga ayaw talaga maglabas ng kuryente guys, ha.
Alin?
Ayan guys.
Share na yung warranty.
Kaya sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share-share na yung video at ipopost guys. Ayan. At sana kahit pa paano may naka kayong tip o idea man lang guys. Ayan ha. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Yan, pinag-aaral pa natin yung may-ari ng ano. Siguro part two, baka pakita na namin na nag-stop na yan guys ha. Okay guys, thank you guys for watching. God bless you all guys.